Broom Broom Broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa KFC, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa KFC, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa dalawang mag-asawa na tutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, bibili na tayo. Let's go. Dito tayo sa loob, mga kabrum, bibili na tayo pagkain. Let's go.
Kabrum brum, nakabili na tayo ng KFC. Ibigay na natin to sa dalawang mag-asawa na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum. Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum. Ihatid na natin to. Let's go!
Nandito sila, mga kabrum, mag-asawa to sila dalawa. Bigyan natin ito pagkain. Let's go. Ihatid natin ito, mga kabrum. Let's go. Let's go, mga kabrum. Bigyan natin pagkain sa kanila. Let's go.